At dito na pala, nakapag-video na pala ako sa late game. Late game na ako nakapag-video guys. Yan, naagaw pa nila Layla yung Lord. Sobrang sakit ng M M nila guys. Sobrang kate. Grabeng M M na yan. Grabe. Kaya pa sana namin matalo dyan kasi tingnan nyo guys oh. Panalo kami sa score.
Kita dito, Noy.
Pero lugi kami sa ano.
Noy.
Lugi kami sa lugi kami sa tore. Pinakate nila.
Kita kita dito sa M L.
Pinakate nila sa ano. Pinakate nila yung Layla dyan. Sobrang kate ng Layla. Yan. Patay yung alpha. Patay yung core namin. Sobrang sakit. Grabe. Nice game sa mga kalaban namin. No? Di pala ganun yung pamitik na tayo guys. Kaso natata natalo pa. Hirap talaga. Binibigyan talaga tayo ni Moonton ng ano, malalakas na kalaban. At ayan guys, pabuhay na yung mga kampi ko dyan. At pumalag na ako dyan. Kala namin may end pa namin yan. Ayun kasi nagsipalagan na. Kala ko, kasi, kala ko kasi may end pa namin yan guys. At yun, naubos sila guys. Naubos sila dyan ni Layla. Sobrang sakit ni Layla at yun. Tapos ang M L. Defeat. Defeat na naman tayo dyan. Aray ko. Kung kailan pa legend. Ano ba yung Moonton? Kung kailan ako pa legend tsaka natatalo. Pero M V P tayo dyan syempre. Malakas tayo mag-chew eh. Ganun ako kalakas mag-chew. Hanggang dito lang guys. Bye bye.